Hi guys! Welcome back to my channel, Ate Jhovie. So ngayon guys, ang dami kong nakain, grabe. Nagluto kasi ako ng, ng pinakbet. Pinakbet. So kahit na apat or limang kutsara lang ang nakain kong kanin. Grabe ang busog ko. Yung ulam ko kasi isang mangkok or yung isang bowl na ulam. So ang ginawa kong kanin is yung ulam. Pero busog na busog ako. Tingnan mo yung tiyan ko guys. So kailangan natin tunawin. Mag-exercise muna tayo bago ako maligo. Mag-exercise muna tayo kahit mga thirty minutes lang. Let's go! Nakakahingal pala.
Grabe, two minutes pa lang. two minutes pa lang ako nag-exercise. Kakahingal.
Ang hirap pala magpapayat.
Sabi ko sa kasama ko, thirty minutes. Wala pang ten minutes, hingal na ako guys. So huwag natin biglain yung pag-exercise guys. Bukas ulit. Bye! Grabe guys, tagaktak talaga yung pawis ko. Ayan, shoutout sa akin tagyawat. Ayan, grabe guys, tulo-tulo. Ayan oh, basang-basa yung aking mukha. Ayan nyo guys, oh. Ayan. O, diba? Basang-basa. Ayan. Maigi talaga na ilalabas natin yung pawis natin na ganyan guys. Konti lang naman yung kinain kong kanin guys. Mga limang kutsara. Kaya lang parang sobrang busog na busog ako kaya kailangan natin ipawis. So, from now on, kahit mga ten minutes lang na exercise, mag-exercise tayo. Hiningal ako guys, nabigla yata yung katawan ko. Wag paray, wag panay tulog. So, see you next video guys. Thank you for watching.